Metong karing librong akit king bayong buklat Rodriguez Nature Park Library and Study Hub king Barangay Baliti Aray Pampanga, ing oka metong ay istorya ni Pamakipagkal. Tungkol yay ni Kimbien ng attorney Oscar S. Rodriguez. I Rodriguez ing mayor niya City of San Fernando, Pampanga, Manibata niya 2004 hanggang ng 2013. Mig Silvia naman king tersera distrito ni probinsya ang timong ng kongreso anya 1987 to 1992, 1995 to 2004, hapong 2013 to 2016. Kaya ba'y karing galalay kwa na niyang manungkulan niya in World's Most Outstanding City Mayor, iba't king London-based organization na City Mayor's Web Publication. Metong yan naman ni Rodriguez karing rin sinalansang king pamalak na nita ng national government ay relocate na nalapamu reng kapampangang king aliwang probinsya ling mitabu niya niyang lahar ay kaya katamang balen. Peki paglaban niya na mitalakad niya yung mega daig bang misalba yung pampanga. Pero bayo na liban ng politika, metong yung human rights lawyer Rodriguez sa may kipaglaban mo naman, kimpaman abuso niya panahon na ring martial law ng Ferdinand Marcos Sr. Kaya libro, ang po kaya ka na akong dito ka istorya na eko eh uh, mika ko nung uh, challenge yah ing uh, kanakong uh, amanwandang kabiguan at uh, transform yah ito positively kaya uh, ausan lang pa maghamon. Wala mo rin yung kabiguan na tinggap ko kayong bihamon la. At pauli na nito ang kapanwala na ito, ultimately, pauli na nito ang magsikap ko. At ding sa up na rin mapilan na tao. Itang struggle na ito. Itang kabiguan na tinggap ko kayong kanakumbi eh eh, maging oportunidad mo naman, eh, mo makapag aral ka, ano, eh, maging matatag, mag-struggle at managumpay. Banwang 2006 sa niya bilim ang original version about Oka Story of Struggle as sinulat na ning author at veteran journalist sa Ibong Lakson. 2007 na linwal ing Tagalog version ng libro. Ngakit, nung buro yung akit, nung makanalo kang magpusigi, maribaking kakululwal, ang gakang dangal at uh, pawagsilbi balen, ihing ito ng Apong Waka. Kaibat ng labing nga na mabanwa, ni Baldugia libro king ama Siswan, kapamilita na rin poeta, talasulat ay Felix Garcia. Agpang kang Garcia, patunay ay inikin lugod ng Rodriguez king balen. Ang numakanano kang luguran may balen mo, yung kaya matapat pa pamang servisyo king balen kapag nasana. Para na naman ka Rodriguez, sinibang aso panipreserbasyon na ni kaya sariling amano. nung. Hiling translation ng kabambangan, wala mo fulfillment sa kaya tangka pag nasan ming emu is share in historia ita ang kana nan dela na is share kaya mamasa kaniti Ining in kapag nasan ming ere kalingwan ng lagwahing kapambangan Samantala, agpangking publisher na ni Libruay, Sonia Soto, Puri dala na naman amo yutan din kaya nakana mamasang libro. Ano uh, mi po dito nila rin ala ka masang libro. Uh, uli nga ay ganun na ay google mo uh, na uh, uh, kanya na din na po e-books. Of course, ating nga po e-book version po yan. nakaya po dala na na proseso, We had to do the layout, etc. Pero ngayon finally, ikita mo po na-publish na po yung book at uh, kapampangan niya. So, sana po may ka-oras kayo para pasanin. Nung um, bisa ko kung bisa ko ang kainawa, you want to have a meeting, the right place to go to is the library. Kaya tapong lele na ninyin. Kalendara daratang mga panon, natin kaya po collaboration with city and universities, kaya di po there will be lecture series there. And young people will will go there, may ka-boot camp kaya po ang leadership, ang governance, journalism, human rights, uh, name it, dahil kaya po plano. Pasalamat na Emmanuel Rodriguez ka ng egan na sinaw pat may montukan ban magtuloy-tuloy yung karelang nasa para kimbalen. Dakala, dakala, salamat. At uh, giyang makapakanano mo, ating kaming lakwa na dito uh, legacy para king lahing kapampangan, para king pamagpreserva kayong kultura ng kapampangan. Ang pong kitang kapag nasandeng Tanah kong pamilya, may ka-interes lang ba siya ba yung manigaral ka pa. Yako po yung kaya kayong talasuyo ni De Jesus, ating pusong makabalen.